Naningkamot ra pa nga para makakita ka og kwarta ipada sa amoa.
Unsa man jud importante kinahanglanon dinhi?
Kwarta para ipalit namo bugas.
Ah, nga magtarong pud ka dira og trabaho nga dili ka makakita og away.
So sa pagkakaron, Inday, ang, ang inyong panginahanglanon unsa man jud pinakaimportante karon?
Bugas ug sud-anon.
Bugas ug sudan. Nya kumusta na mo diri sa imong tiya?
Okay ra.
May na lang gyud no kay gitabangan mo sa inyong tiya no.
Hmm.
Unsa may mensahe nimo sa imong tiya ug tiyo?
Salamat kaayo inyo aming gisagop. Bisag daghan kay mag-anak inyo aming gi antos og kuan.
Hmm.
May ta mouli si mama diri nga iyang biyaan iyang laki.
Uh, ngayon po ay napadalaw tayo dito sa uh, Tulibao, Malingin, uh, Bogo City. Uh, gumikan po sa atong amigo nga si uh, G C Del Pero. So, kabahin aning uh, tulo ka mga bata. So, uh, tulo ka mga bata na adi karon atong makasulti parang mahibawan sa ninyo uh, para malaman ninyo kung bakit napunta kami dito. So, nandito mag-hi mo. Mag-hi mo dito. Uh, kinsa ito'y pangalan nimo?
Mariel.
Mariel. Ikaw?
Manilyn.
Ha?
Manilyn.
Si Manilyn, ikaw, Inday?
Rihanna Bell.
Ha?
Rihanna Bell.
Ria Nabil. Ikaw ang kinamagwangan. Then sunod ikaw. Then ikaw, ikaw mo'y kinamanghuran. Unsa na ka nga grade? Grade two ikaw? Grade two ikaw, Inday? Grade two pareha mo. Oo. Diyan sa kilid, ilahang ayaan. Si, si pangalan nimo ate?
Ria, Ria.
Ha? Ria. Usa sad ka P W D, no?
Mm.
Inborn ba ate?
Unborn.
So, sila, dili sila anak ni Ate Ria. So, Ate Ria, nasa kay mga anak, no?
Oo.
Pila ka buok anak nimo?
Unom.
Unom. Asa man sila ron, nara dire.
Oo na.
Ang imong bana nagtrabaho?
Nagtrabaho.
Unsay trabaho sa imong bana?
Construction.
Oo. So, kaning tulo ka pagumangkon na nimo sila.
Kan siya sa akong bana pag umangkon.
Pagumangkon sa imong bana, so pag So kanis lang tulo na sa imuha nagpuyo karon. Oo. So inani tul unom ka buok imong anak niya P W D sad ka. Unsa man kalisod pod nga unom nimong anak kay naa pud kay mga pagumangkon nga nadugang.
Naa gani times nga mohilak ko nya mo give up na lang ta ko, pero mapatigbabaw jud akong kaluoy jud.
Oo. Unsay may nahitabo dani ate aning tulo ka mga bata, unsa may nahitabo ani nga naa man ni sa imuha? Asa di ilang mama ug papa ani?
Ang kuan ana sir, ang pap ang papa ana naa ra sa Cebu.
Oo.
Unya ang mama ana gibiyaan ni sila.
Oo.
Nya pag-ingon sa ako ang pares nga naa siya'y pag-umangkon, luoy kaayo kay gibiyaan. Nya ang sitwasyon nila didto luoy pud kaayo ba kay lisod pod ang nag-atiman kay kada
Oo. So asa din sila nga lugar nagpuyo sa una?
sa Minglanilla.
Didto sila biyahe.
Oh, didto.
Oo. So ang nahitabo gikuha ninyo didto?
Gi adto sa iyahang papa ug sa ako ang bana.
Oo.
Adto niya pag ingon nga kanang ingon akong pares nga ipaatiman lang, ipagwanta lang paatiman sa akoa ba.
Mm.
Wala jud ko modiretso og tando sa akoang bana kay daghan baya pud kog anak nya lisod baya pod.
Tando. Oo. Oo.
Nya mao to pag kuan ato akong gipangayo sa Ginoo, ingko, "Lord, mangayo kog sign Lord kung kanang para jud ni imo kung kining mga bata kung imo jud ning ipaatiman sa akoa, para jud ni sa akoa." Kay ato man gud nga time kay nagtan-aw-tan-aw kog mga video bitaw. Nya naluoy man ko ba kay gibiyaan sila silang ginikanan.
Oo.
Ingko ana pud ko, ingko, "Hala no, ari na lang kamo sa amoa."
Oo. Oo.
Nya mura pud guro ko gisukod sa Ginoo ba kay pagka dantag mga pila ka buwan ni kuan man ako ang bana nga naa siya'y pag-umangkon.
Oo.
Kay naluoy sad ko didto jud ko nakahilak nga kani hapit na siya maanod sa sapa.
Aning mga bataa.
O kaning gamay.
Oo. So mao ra ni siya anak sa kuan jud sa ilang mama ug papa nga katong dito sa Minglanilla.
Kuan man ni sila kabuok, lima. O namatay ang duha ka lalaki.
Lima nya. Oh, namatay.
Oh.
So silang tulo nabilin.
Silang tulo.
So ang ilang mama nawa, nahawa, nawagtang ra. Unsa unsa man tong hitabo ah?
Ang ako alang nabalitaan kay nikuyog og lain ano.
Oh, sa imuha lang nabalitaan.
Mm.
So wala na nagpakita.
Wala na.
Ilang papa nagtrabaho.
Nagtrabaho didto sa Cebu.
Nya unsa man kanang magulian ra?
Dili.
Talag nya mo padala.
Tagsara kaayo. Tagsara pud kaayo kay way klarong trabaho.
Karon nga naa ni simong karon nga naa ni simong poder magpadala pod iyang papa.
Magpadala siya kung naa siya ikapadala.
Kung wala, wala sad.
Oo.
Ang imong bana nagtrabaho, inyo lang yung budget-budgeton nga makaya sad ninyo ma ma
Oo. Nya pag kuan ani kay pag abot ani diri kay wala man ni sila bunyag.
way mga bunyag.
Oo, walay bunyag.
So kamo lang nagpabunyag.
Kami jud nagngitag paagi.
O so dugay-dugay na ni sila diri sa inyo ha.
Mga three years.
Mga three years na.
Oo.
O gagmay pa ni sila. Pero mao lagi na ano kay lisod jud kayo no nga ano kaning atong panginabuhi nga mas ginhawa pod nga. Pero at dako kay nang indulhensya sa nimo sa Ginoo kay nakatabang ka ba?
No? Uh, mo Ginoo mohatag ginagrasya pod, no? Pares karon na na niari pod may. <laughs> Didto sila puro para maka-eskwela lang gyud.
Mm.
Nya kumusta man nga naa mo diri sa inyong tiya? Unsa man unsa kumusta nga naa mo diri sa inyong tiya ug tiyo? Okay ra, wala mo nagpabuyag. Ang inyong mama wala na jud pakita sa inyo ha.
Wala.
Wala na. Nya wala mo mingawa sa inyong mama.
Wala.
Ha? Nganong wala man?
Wala.
Wala na kami mingawa sa inyong mama.
Wala.
Ikaw Inday, wala na kami mingawa sa inyong mama. Ha? Gagmay pa mo diri no. Three years ago, dir, tulo na ka tuig ang nilabay. Diri na sila nya si Inday gamay pa kay kapag ari diri Inday. Ha? O ikaw wala kami mingawa sa imong mama? Sa imong papa?
Limingaw.
Gimingaw ka. Ikaw, papa nimo.
No.
Ikaw.
No.
Oo. So wala mo'y mensahe, naamoy ka nang naamoy mensahe sa inyong mama o papa, sa mama, naa kay ka ng panawagan.
Wala.
Ha? Sa, sa imong pa, wala kay panawagan sa imong mama?
Wala.
Ina ma, asa naman karon ma?
Wala.
Ina?
Wala.
Sa imong papa, unsa na? Ah, sige ka na panawagan sa imong papa. Sila wala siya mingawa siyang mama kay siguro tungod gamay pa silang ibiyaan hantod doon wala na wala nakita, wala na lang nakikita. So mas gimingaw sila silang papa kay usahay ko no magpadala ilang papa kung naa pod, kung wala wala sad. So panawagan kasi yung papa ina.
Pa, magpadala ta og kwarta.
Hmm.
Nya moingon na pod siya wala man may trabaho.
Oo. Wala usahay.
Mm.
Hmm, ina ina pa pan paningkamot ya pa kay naa pod mi diri.
Paningkamot ra pa nga para makakita ka og kwarta ipada sa amoa.
Oo. Uh, unsa man jud importante kinahanglanon dinhi?
Kwarta para ipalit namo bugas.
Maabay no bugas no. Nya kanang snack kanang pan ana. Tinapay. Ha? Bugas yung importante no. Unsa unsa pay lain? Inday. Unsa pay lain pang pangayuan nimo sa imong papa?
Kana ra.
Kana ra. Panawagan ni Inday nga magpadala untag kwarta ya papa para pod naay mapalit og bugas ko no. Bugas ra. Kanang kuan, tin, kanang pan, ti, kanang tinapay. Pakabinan pod. Sudan.
Si Papa ra man pud mo palit.
Oo. Oo.
Si Inday daghan kayong kuto, luoya gining walay wala jud ginikanan nga magkuan kanang magatiman. So daghan kay kuto magpahingoto niya ka ha. Ah, kuto lusa, ha? Nagputi-puti taon sige lang kay mapalit niya mig sulod. <laughs> Ikaw Inday naa kay kuan, naa kay isulti sa imong papa. Sige. Naa kay pangayoon basig mutungha to ugma. Sige. Ito po yung bunso nila. Pila na kita edad ani niya?
Eh,
Ikaw Inday, eh, naa kay naa kay imensahe sa imong papa.
Mahimta nga imo nang tambiyaan ang babae nimo. Nya perminti na unta ka makadala sa amoa. Nga magtarong pud ka dira og trabaho nga dili ka makakita og away.
Mm.
Mao ra.
So sa pagkakaron, Inday, ang ang inyong panginahanglanon unsa man gyud ang pinakaimportante karon?
Bugas ug sud-anon.
Bugas ug sudan. Oo. Ang kanang pa sa pag-eskwela no, pang balon-balon. Nya kumusta na mo diri sa imong tiya?
Okay ra.
May na lang gyud no kay gitabangan mo sa inyong tiya no.
Hmm.
Unsa may mensahe nimo sa imong tiya ug tiyo?
Salamat kaayo kay imo aming gisagop. Bisag daghan kay mag-anak imo ming antos og kuan.
Mm. Mm. Magbinuotan lang mo ha. Kay daghan na kayong kung ang, ang mga anak sa imong tiyo magpabuyag, madugang pud unya mo no. Mm, magbinuotan lang gyud no. Mm. Sa imong mama wala kay mensahe sa imong mama?
Maayong ta mouli si mama diri nga iyang biyaan iyang laki.
Naa day laki imong mama?
Nga imo man ming gibiyaan nga gamay pa mi. Di ka maluoy namo ma nga imo ming gibiyaan.
Kang mama wa nagipakita, bintahan na lang ilang papa kay nangita-ngitag trabaho padala usahay. So mao lagi nang panginahanglanon nila karon, uh, base pod sa giingon sa ilang ayaan nga nagbuhi nila kani pong dugang-dugang lang taon nga kuan, dugang-dugang nga uh, tabang kay construction worker ang imong bana ate no. So lisod jud kayo naay unom ka buok anak construction worker, pila ra po'y sweldo ate kada kada bo kanang semana?
four fifty.
Oh, four fifty ang adlaw. So unom ka buok anak nag-eskwela pa na pa kay college.
Mo college na.
Na dati mo na. <laughs> Lisod-lisod jud natin no. Oh, so niata karon, nandito kami ngayon. Uh, dumaan kami dito. Uh, kahit papaano makahandog tayo ng Ate Neng. Maraming salamat po. Sila po ang napili kong uh, bigyan bigas at saka mayroong kunting cash para din sa pangulam-ulam. Ha?
Ibigay din ako pa para pang-ulam. Pang-ulam nila, naamoy para pang sudan-sudan ha. Para pang ulam-ulam niya.
Ah.
Ayan. So, two thousand two hundred. Ha?
Salamat kayo, sir.
Ah. <laughs> So pagkaron, pasensya na mo kanira gid among mahatag ha. May na lang na makatabang-tabang pud sa karon no. So, pangkonsumo.
Salamat kaayo nga imo ming gitagaan.
Oo. Mm, walay sapayan. Ikaw Inday.
Nga gi
Oo.
Salamat kaayo sa inyong paghatag ng grasya nga dako na kaayo sa among katabang.
Jud nagdahom, unexpected blessings jud. Wa ko nagdahom jud karong hapuna nga naa day grasya nga moabot sa amoa. Pinaagi sa ilang Sir Rene O C og Tata. Ug salamat kayo sa nag-sponsor. Daghan pang grasya nga moabot sa inyong pamilya. Protection sa kanunay. Ug ug sa inyo sir nga panalipdan pod mo sa inyong pagbiyahe.
Daghan kay salamat sa ilang Boss Rene, Boss Rene O C ug ni Boss Tata nga gihimo silang instrumento para makatabang usab sa nanginahanglan, labi na sa mga bata. Dili lang kay kini ang ilang gitabangan kundi daghan pa, ug among gipangayo sa Ginoo nga tagaan pa sila grasya ug kadasig ug mga mga sponsor nga aron ila usab itabang usab sa nanginahanglan. Salamat kanyo.
Wala walay walay sapayan.
Bro, salamat kayo. Salamat.
Salamat. Salamat sa kayo. Nagdahom nga makaron mo adlaw ma kuan nga Tulibaw.
Okay, salamat bro.
Bye-bye. Salamat uh, Ate Neng, uh, Ate Neng Bitek, Ate Neng Bitek, maraming salamat po. Sila po ang napili natin uh, binigyan. So sana kung sana uh, mayroon pa mag-abot. Kung sino pang magnanais mag-abot ng uh, kahit kunting-kunting tulong, mag-P M lang kayo sa aking F B page or uh, sa aking ang aking GCash mga anak pa para sa mga bata. Okay, maraming salamat at uh, salamat again ni uh, G C Del Pero Adto Nominoy.
Versaga.
<laughs>
<laughs> Thank you kayo.
Sige.